Hello guys, magandang hapon. Ito naman tayo ngayon sa pangalawa naming vlog sa Roy Vlog U A E. Magtanim tayo ngayon ng sibuyas. Dapat sana panoorin nyo pa ang ang susunod na update namin na magtan magtatanim. Kasi marami kami mang ipapakita sa inyo. Ngayon magtanim tayo ng sibuyas. Simulan natin na guys. Ganito lang guys ang pagtanim ng sibuyas. Kanya-kanya na magpamaraan guys, di naman pareho tanan. Kasi kung pareho tanan, parang nagkape-kape lang yun. Ganito na din ang paraan tanim ng sibuyas. Subukan ko lang tong ganito. Kasi kung wala kang din, wala kang ilalagay na man guys, mahirap. Hindi hindi pantay ang tanim pagtanim. Pangit. Ito mas maganda tingnan. Na halos gamay ra ang diferensya kung maliit lang ang diferensya nila. Kung mayroon may malapad na area, oh. Tama na, ikat na na. Estimate na lang lagi.
Abe, kaya tayo dali lang.
So guys, tapos na ang pagtanim natin ng sibuyas guys. Kay sobrang init dito guys. Tuyong-tuyo ang lupa guys. So guys, kung mala, araw-araw mag-init, araw-araw din ako nagdilig. Ganyan lang ang sikreto ng pagtatanim guys. Hindi pwedeng nakatanim ka na, pabayaan mo na lang. Ganito ang pag-alaga guys. Basta mag-init, pag mag-ulan, ah, relax, magdilig. Wala kang didiligan. Pero pag tag-ulan, ito oh, pag tag-init, ito gagawin mo. Para buhay na buhay ang tanim mo guys. Hindi masayang ang pagod mo. Lilipat naman tayo doon sa kabila guys. Tapos na guys, hanggang sa sunod guys. Hanggang sa susunod na episode, makikita niyo pag pag, luma, pag lumalago na ang sibuyas natin guys. Uwi na kami guys, tapos na kami nagdilig guys. Tapos namin nag pagtapos namin nagtanim ng sibuyas, nagdilig kami guys. Tapos uwi naman kami. Hapon naman, hanggang sa muli guys. Huwag niyo kalimutan guys ang Roy Vlog U A E. Tapos i-share, i-like, and comment. Daghang salamat. Bye-bye.